Hello po mga kalaki, hello, hello, hello po sa inyo. Magandang hapon po sa inyo. Alas 2 na po ng hapon at syempre, nakita nyo, ayan, paalis po tayo. Tayo po ay may pupuntahan lang. Ayan po mga kalaki. Pero ibibigay ko na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon. Kunin mo na mga kalaki. Umpisahan po natin sa Japan, 9120. Italy, 7438. Germany, 2661. Korea, 9392. Greece, 5163. Canada, 2437. Mexico, 1839. Australia, 2377. New Zealand, 6085. India, 2152. Philippines, 3574. Thailand, 7188. Taiwan, 5196. Malaysia, 2731. Dubai, 6268. Hong Kong, 0913. Singapore, 5344. China, 7280. Texas, 3139. Israel, 6314. Las Vegas, 2377. Alaska, 8025. Saudi, 3138. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga 4 digits lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon. Laban na mga kalaki, good luck at ingat!